Papakita ko yung palengke ng Blumentritt. Hi guys! Hindi pala tayo dadaan doon, Dimasalang pala. <laughs> Mali. Ito yung Manila, Manila Tila guys. Daan tayo sa Laong Laan. Oops. Ang haba nito. Ano na to? Long form video na to. Pagdikit-dikitin ko lang to. May edit-edit na, i-edit ko lang. Alright. Traffic? Hindi pala. Buti hindi traffic ngayon, Sabado.
Papunta ba ito Espanya?
Mm. Ay, hindi. Bus papuntang ano? Saan papunta yan tay? Ormoc, Leyte?
Espanya nga eh.
Hindi ko alam. Ito pala yung pambato.
Diyan yung Pambato. Yung sa kabila. Ano pala yung sa kabila? Yung sa Retiro.
What?
Pambato din yun eh. Si Isel nagpadala ng ano bike ni Karyo nung isang araw. Nakabayad daw siya one plus. Yung kinarga nila ni Orek.
Kapatid ba yun na Diesel?
Si Karyo?
Ah.
Mm.
Nakita ko yun eh nung piyesta sa ano, Mantalongon.
Payat niya, no?
Oo, pumayat nga. Akala ko nga, gulat sila eh, nakauwi ako. <laughs> Dami ko pang kakilala doon. Yung iba, yung mga ano, wala sa syudad na nag-aral eh. Yung mga apo ni Lola Bibe.
Mm.
U S G R. Mahal doon.
Oo, mahal dun. Doon si Ika yung ta, di ba? Tapos nilipat.
Bakit?
Mahal yung tuition.
Hanggang three, ano sila doon eh, sem, three sem, diba?
Mm.
Pati sa San Carlos.
Dito na tayo sa may Dimasalang. Dangwa. Bentahan ng mga bulaklak. Dito, dito lahat yung mga bulaklak. Ayan o. Lahat ng klaseng bulaklak nandyan. May galing pa sa ibang bansa. Pwede rin magpa-customize dyan, di ba? Ano?
Dito lahat.
Laki-laki ng patay yan.
Pag February, punong-puno dito. Tsaka yung Mother's Day. Oh, di ba? Tingnan nyo guys. Dito, yung kalye na to, kahabaan ng kalye na to pag February. Di maagian. Ano yan? <laughs> Akala ko tao. <laughs> Tatay na iirita na. <laughs> Irita na yarn. <laughs> Aray ko. Wala na, patayin ko naman dun.